Sa gitna ng maingay at magulong palengke ng Or Tor Kor Market sa Bangkok, biglang pumainlang ang sunod-sunod na putok ng baril.
Nagulat ang lahat. Sa kagustuhan mailigtas ang mga sarili, kanya-kanyang tago, kanya-kanyang takbo. Dito makikita sa CCTV ang isang lalaking naglalakad na may dalang backpack. Sa kanyang kanang kamay ay may hawak ng baril at sa loob lang ng 7 minuto, lima ang patay, dalawa ang sugatan, at ang mismong salarin nagpakamatay sa harap ng kanyang asawa. Ang buong insidente malinaw na naitala sa CCTV. Ang mga biktima, tatlong gwardya, isang vendor, at ang pangunahing target ng salarin, si Ginoong Nan. Ang tanong, sino ang salarin? At bakit isang personal na galit na halos 6 na taon na ang nakalilipas ang nagtulak sa kanya sa isang madugong pamamaril?
Sino si Noi Praidaen?
In the shadows, truth will rise. In whispers and bloodstained lies. From east to west, the secrets unfold. TrueCrimeAsia, the stories told. Real stories, real crimes. This is TrueCrimeAsia.
Si Noi Praidaen, 61 years old, ay residente ng Khong District sa Nakhon Ratchasima Province sa Thailand. May asawa siya, isang vendor sa ORTOKR Market, ang parehong lugar kung saan naganap ang pamamaril. Hindi malinaw kung may anak sila, pero ayon sa mga nakapaligid sa kanya, madalas niyang sinasamahan ang kanyang asawa tuwing nagtitinda ito sa palengke. Dati rin siyang empleyado sa mismong palengke, bilang security guard o kaya'y assistant ng mga vendors. Ngunit sa kabila ng maayos na itsura, may madilim na ugali si Noi na unti-unting lumabas sa mga sumunod na taon. Ayon sa mga kamag-anak at kakilala, labis ang pagkahumaling niya sa kanyang sasakyan. Halos parang mas mahal pa niya ito kaysa sa kanyang asawa. Minsan lang magasgasan o madumihan, agad itong ikinagagalit ni Noi. Sa tuwing siya'y nakakainom, lumalabas ang pagiging marahas niya. May mga ulat ng pisikal na pananakit sa kanyang sariling asawa.
Kapag lasing siya, hindi mo siya pwedeng kausapin. Ayon sa isang dating vendor sa palengke. Laging mainit ang ulo. Parang laging may pinagdadaanan. Bagamat wala siyang anumang kriminal na record, si Noi ay rehistradong miyembro ng isang sports shooting club at legal ang pagmamay-ari niya ng baril. Ngunit kagaya ng madalas nating tanong sa mga ganitong kaso, paano nauuwi ang isang dating tahimik na tao sa pagiging mamamatay tao?
Ang sagot ay nasa isang simpleng pangyayari 6 na taon na ang nakalipas, isang gasgas sa kotse na nauwi sa limang bangkay.
Matapos ang pamamaril, mabilis na nilinaw ng mga otoridad sa Thailand na walang kaugnayan ang insidente sa anumang tensyong politikal sa Thai-Cambodian border. Bagamat malapit ang palengke sa isang donation point para sa mga apektado ng kaguluhan sa hangganan, sinabi ng mga imbestigador na ito ay isang personal na insidente. Wala itong kinalaman sa politika o terorismo.
Dahil dito, agad na inatasan ng National Police Chief ang isang full-scale investigation. Kabilang sa investigasyon ang pagsusuri ng CCTV footage, panayam sa mga saksi, at ang posibleng mental health evaluation upang matukoy kung may senyales ng premeditation o matagal ng planadong krimen. Ngunit sa gitna ng mga tanong, isang posibleng dahilan ang lumutang. Isang gasgas sa kotse. Ayon sa mga ulat, bandang 2019 o 2020, habang nakapark ang sasakyan ni Noi malapit sa pwesto ng kanyang asawa sa nasabing palengke, nagkaroon ito ng gasgas. Wala namang CCTV footage noon at walang malinaw na ebidensya sa kung sino man ang may kasalanan. Pero si Noi, buong paniniwala niyang si Mr. Nan, ang security guard, ang may gawa noon. Simula noon, ayon sa kanyang asawa at mga kakilala, hindi na siya tumigil sa pagdadala ng hinanakit. Hindi siya nakipag-ayos, hindi siya nakalimot. 6 na taon ang lumipas, dala-dala pa rin niya ang galit na iyon hanggang sa ito'y tuluyang sumabog. At sa mga mata ng mga inosente sa palengke, ang galit na iyon ang naging dahilan ng pinakamadugong araw sa kasaysayan ng Or Tor Kor Market.
Para sa mga vendor ng Or Tor Kor Market, ang palengke ay hindi lang lugar ng hanap buhay. Ito ang kanilang pang-araw-araw na mundo. Ngunit pagkatapos ng trahedya, ang dating masiglang espasyo ay napuno ng takot, trauma at tanong paano ito nangyari at bakit walang nakapigil.
Ang masaklap, hindi ito ang unang beses na naganap ang pamamaril sa Thailand. Sa nakaraang mga taon, tumataas ang bilang ng mass shooting sa bansa at karamihan sa mga ito ay may kaugnayan sa lehitimong pagmamay-ari ng baril. Ayon sa mga eksperto, ang gun ownership policy ng Thailand ay kabilang sa pinakamaluwag sa Southeast Asia. Sa ilalim ng batas, maaaring magmay-ari ng baril basta't may permit. At maraming miyembro ng shooting clubs ang nakakakuha ng armas kahit walang malalim na psychological screening. Tulad na lamang ni Noi Praidaen na bagamat walang criminal record, ay kilalang mainitin ang ulo, bayolente sa asawa, at may pagkahumaling sa baril.
Kasunod ng insidenteng ito, agad na naglabas ng pahayag ang pamunuan ng Or Tor Kor Market. Nangakong sila ay maglalagay ng mas maraming CCTV cameras, magpapatupad ng mas mahigpit na checkpoints sa lahat ng entrada, at magbibigay ng training para sa emergency response ng mga gwardya. Kasabay nito, nanawagan din ang mga lokal na opisyal sa buong bansa. I-review ang mga security protocol sa lahat ng pampublikong pamilihan. Paigtingin ang psychological screening ng mga may-ari ng baril at tiyakin na may sapat na training at armas ang mga security personnel para pigilan ang ganitong trahedya. Ang nangyaring ito ay hindi lang isang insidente. Ito ay isang babala.
Kung gusto mong mas marami pang kwentong gaya nito, mga kaso ng karahasan, pagwawalang bahala at mga aral na dapat nating matutunan, huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-click ang notification bell. Dahil sa TrueCrime Asia, binibigyang boses natin ang mga kwentong hindi dapat matahimik.